Ay siya, paano mo kukunin? <laughs> Nalali.
Sarap ang tubig, hindi siya malamig.
Dapa ka lang. Puta si Ka Roger daw.
Ito na.
Ba't kayo may pamingwit? Yan, agawan mo yan.
Whoops!
<laughs> Ay, si Ka Roger.
Ayaw mo naman ng float eh! Ala? Mababalance ko kaya to? Hindi no?
Okay na.
Ay, sabihin mo, hiram ka muna ng sagwan. Malong din na part.
Mamaya, napalayo pa.
Pwede ka matulog din eh.
Hindi na, picture muna ako. Hindi kaya. Hindi na ako kaya.
Okay, layo ka Roger. Wala namang nangyayari sa iyo eh.
Ay, ang hirap tumayo.
Kapit dito. Lumapit ka nga din eh.
Ha?
Pupuntahin mo din eh.
<laughs> Yan ka na lang ako. Na!
Igano mo ng kamay.
Ha? Ay, nalayo!
<laughs> Siya, sabit yan. Mama, ay baliktad dyan nila. Ala, kinubla na.
O, bakit ka ano? Ay, ito pala tali. Oh, ano na ba?
Napasok pa rin tali.
Yan, nalayo ka na ate Pai. Mamaya, pagbalik mo.
Ano ko ng tali, oh.
Naglalaro nga lang eh. Tumayo eh.
Abo na.
Kapit!
Sasakay ka na?
Lumapit ka din eh. Ako nga.
Ha?
Ako nga, try magpalayo.
Hmm. Bilisan mo ka, Roger!
Ay, kukubla pa yan, may dami. <laughs> Ay, kukubla na may dami. Ay, may tagal niya kubla. <laughs> Ayan o, <laughs> kukubla na ho.
Hindi, dapat pala yung tali, dito nakakarga.
Pwede ko po pala itali ito sa ano eh.
Tapos ito, ito na nakuha. Ayan.
Ah, tato ka na lang ka, Roger.
Hmm?
Ay, nadali ng mga taga...
Pwede ba ng ano? Ng balsa?
Tagwan.
Nadali ng mga taga Batangas.
Ha?
Ha?
Pero,
Wag na, ako muna nga.
Wala ka na yun.
ay, mas ito, mas swabe pa itong gamitin.
Aray. Yeah, mabangga namin ang butas. Ya, baba, dadaong na ho. <laughs> Si Ka Roger.
Ayan na ho, ayan na ho!
Ha?
Si Rigor.
Oh, so sumakay. Ayan, oh. Ayan, yung mga kasama, oh. Ayan. Oh.
Tali.
Nandito kami, naglalaro kami sa tabi ng dagat. Nandito kami sa Bahamas. Ayun, oh. Wala. Sige, ayan. Mm, enjoy lang, enjoy. Mm-hmm, ayun.
Saan nga yung tali?
Ayan, yung boat. Ayun. Malayo na. Oh. Ayan. Mm-hmm. Ayan. Oh. Ayan, dalawa yung isa, oh. Mm-hmm. Na, naglalaro. Ah, ayan, mga jet ski. Ah, aha. Ayan. Ah, ayan, jet ski. Ah, tabi-tabi lang. Ayan. Mm-hmm. Kung inyong abang lingkod, si Rigor na ulalam. Ayan. Ayan, oh, ayan. Ayan. Mm-hmm. Ayan, pinapakita ko sa inyo. Ayan, ayan, oh. Ayan, isa, oh, naglalaro, <laughs> oh. Ay, isa, ayan. Mm-hmm. Extra yan, nahulog.
Malalim!
<laughs> Malalim daw. <laughs> Ayun, isa yun, oh, ay, layo na, oh. Mm-hmm. Ayan, oh, ayan pa yung isa, ayan, oh. Mm-hmm.
Ayan, tungkod ko na. <laughs>
Ayan. Nakatabi na siya.
Malayo ka na.
Mm-hmm.
Ayan ho, mga naglalaro sa dagat. Ayan. Ay, mga bata. Ayan, naglalaro sa dagat. Mhm. Mm. Kita nyo? Ayan po, ayan, mga naglalaro sa dagat. Ayan. Ayan, yan, yan, yan yung isa, yan, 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 nasa tabi na yan. Ayan.
Hilain natin pabalik.
Yeah. Hmm. Oh. Napakaganda po ng tanawin dito. Oh. Napakaganda ng dagat. Ayan. Ayan po, may dalawa doon sa gilid na nagkukuhan. Naka, anong tawag doon? Nagdi-date. Ayun. Ayan sila oh, nasa gilid. Ayan. Ayan. Laro-laro lang.
Babalik ka na?
Ayun. Hmm.
Babalik ka?
Ala, yung isa may dumating na pating. Oh, natakot. Ayan. Ayan, natakot sa pating.
Hindi na ako maglalayo. Hindi na ako ulit sa akin.
Ayan, oh. Hmm. Paano yung paglalaro niya? Ayan. <laughs>
Hawak ko na tali.
Saan papunta niya? Patabi? Ayan. Tumatabi na siya. Ayan, yung isa yun, oh, lumalaot. Ya, yung isang yan, magandang talian.
Oo, oh, dapat na tali.
Hindi, yung gawa, ay gawa mo, itabi mo tapos ilagay mo sa ilalim yan. Tapos kayong dalawa doon.
Ay, malulunod.
Hindi ah. Oh, yan. Lalaro po. Ayan. Laro-laro lang kami din eh. Mm-hmm. Ayan, isa oh, naglilikaw ng tali. Oh. Anong tama ng kuha? Anong tama ng babayakaws? Ayan na yung isa oh, nasa tabi na. Ayan. Patabi, patabi. Ayan. Nakita niyo yung mga trabaho ng mga Pilipino dito at Pilipino pagka day off. Oh. <laughs> Ayan, nanonood ko pa. <laughs> Ayan oh. <laughs> Ayan.
Aray ko!
<laughs> Ayan. Ayan.
Baka na yung bingwit.
Hmm. Ayan.
Bingwit daw, bingwit.
Mamimingwit po siya. Tayo saglit.